Morning, mga bro. Ayan, pakain tayo ngayong araw. Ayan. Dami nila. Umpisa na pakain sa baba at dito sila lahat kumain. Ah. Ayan pa si ano, Boy Tanding. <laughs> Tsaka yung isang inakay. Yung bihag natin, ayun, sa taas. Dami na nila, oh. Diba? Ayan, bumaba na rin yung bihag. Init. Ubos yung tubig, oh. Tuyo. Sobrang init. Buti na lang talaga, nag-iiwan tayo lagi dito ng tubig. Para kahit papaano, may mainuman sila. Andito naman pala yung hen. Kung wala rito yung barako, malamang naglilimlim yun. Andito yung hen, oh. Yung barako naman ang wala. Ibig sabihin, naglilimlim. Hindi ko alam kung saan nangitlog ito. Hindi kasi natin maobserbahan eh. Yung barako naman ang wala. Hindi ko lang alam kung saan sila naglilimlim. Eh, tsaka ko, may itlog na naman yun. Anong nangyari dito sa itlog ng manok natin? Saan kaya siya naglilimlim? Oh, nasarhan ito. Yung manok pala natin, di pa natin napapakain. Moriones. Teka lang, mga manokski. Teka lang. Pakainin din natin to. Natin makalimutan itong mga to eh. Ayan, kain. Yun lang mga bro, hindi natin alam kung saan naglilimlim yung ano. Magugulat na lang tayo, bigla na lang may lalabas na <laughs> bagong inakay. Kasi yung barako naman ang wala rito, pero yung hen nandito eh. Wala naman dito, hindi naman dito nangitlog.
Dito sa itaas, wala rin dito sa mga to. Hindi ko alam kung saan ang itlog. Oo, wala rito, oh. Wala rin siya doon sa taas. Kaya alam na alam na natin na naglilimlim yun. Hindi ko lang alam kung saan. Diba? Dami nila. Anong problema? Saan kaya? Saan kaya nangitlog yung kalapati natin? Oops. Talian na. Ayan na lang. Ayan na lang natin talian yan. Yung manok natin, ayan. Ilan ba ang itlog ng mga ito? Ilan ang itlog niya? Ba't parang kukonti? Ah, kasi natatakpan eh. Oh, kumunti yata ang itlog ng mga ito. Lima ito ah. Naging apat na lang. Hindi kumuha. Dayungan natin. Hindi abot. Lima yung itlog na yun ng manok natin eh. Naging apat na lang. Busog. Busog. Saan kaya naglilimlim <laughs> itong alaga nating kalapati? Hindi natin masisingsingan yung magiging inakay ng mga yon. Dito, yung inakay dito, silipin natin. Ayan na, laki niya na oh. Oh ha? Laki niya na. Diba? Hindi natin alam kung saan naglilimlim yung barako ah. Saan kaya? Kasi paggabi, dito naman natutulog yung barako. Pero yung babae, hindi natin nakikita kung saan.
Dito kayo sa likod. Yan ang problema. <laughs> Hindi natin alam kung saan nangitlog. Pero okay lang. Sayang yung mga singsing kasi hindi natin malalagyan ng singsing. May tubig pa naman. Nabitin. Karga natin ulit. Kain pa. Ronda kayo, ang daming rumuronda, oh. Ayun, mga brother, pinalipad ko muna sa taas yung mga alaga natin. Para kahit papano. Init, grabe. Whew. Ingat-ingat na lang lahat at God bless us all. Bye-bye.